Dahil dito, marami na tayong nakuhang kaalam at natutunan. Pati sa ating, kahit sa ating paaralan, ito'y lubos na kailangan kaysa sa computer na mali ang nilalaman.
Karamihan man dito ay mali ang nilalaman. Ngunit di mo man aminin sa kwaderno mo'y maraming mga detalye na galing sa computer. Sabihin na natin ang libro ay puno ng kaalaman. Subalit, sa computer ay ni isa wala.
Ako'y naniniwala, libro ay maganda kaysa sa computer. Walang maitulong sa
Kung ako ang iyong tatanungin, kanya sinasabing hindi sasang-ayunan. Dahil kung ika'y maraming gawain, high-tech na teknolohiya ay iyong kakailanganin. Hindi tulad ng libro, kababasa isusulat mo ika'y aantukin.
Ika'y nagkakamali sa iyong pinanigan. Yung libro ay higit pa may mas matututunan dahil kapag computer ang pinaglaban, copy-paste lang ang, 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 ang alam ng mga kabataan.
Asahan niyo, pag computer ang pinaglaban, wala tayong pipilihan. Di tulad ng libro, walang katuturan, sasakit ang mata, walang matututunan.
Sa aking pagsusuri, sa tingin ko'y may lamang. Ito ang panig ng libro dahil tama nga naman ang katwiran ni Suyat. Puro lang copy-paste, puro copy-paste ang mga pag-aaral. Ngayon, atin ang simulan ang ikalawang tindig ng ating malaman kung sinong panig ang matutuloy. Mula sa panig ng libro, umpisahan mo uli, Robert.
Pasensya na sa aking munting kalaban, pagkat iyong paninindigan, aking tututulan. Sa paggamit ng libro'y dali rin matutunan. Nakasisiguradong ako'y mas maraming kaalaman.
Dito sa ating munting silya, hindi mo na kailangang lumisan. Sabay-sabay na matutunan mga dapat pag-aralan. Walang kahirap-hirap, aking makakamtan. Wala sa libro niyan, sa computer lang yan.
Teka lamang aking kalaban, mukhang ika'y nahihibang. Naman nagsimula ang konsepto ng computer, di ba? Sa libro ang pinagbatayan, libro ang pinakaburan, pagkat ay aking kinagigiliwan, dahil lingid sa aking kaalaman. Kaalamanan, ito'y marami kang matututunan.
Hindi mo man mawari, ang pagbigkas ay parang pari. May katotohanan nga yung sinabi. Pero computer pa rin ang aking adalan. Librong iyong kinagigiliwan, dapat mo na yan tantanan. Dahil sa modernong ating panahon
Yan ang kailangan.
Aaminin ko ang computer ay ginamit din. Ngunit paggamit ng libro ay mas madalas pa rin dahil detalye sa computer, minsan mali ang nilalaman, di tulad sa libro marami ka pang matututunan.
Kahit sa libro ako nang kumukuha ng mga detalye.
Ang galing magdala niya.
Kahit sa libro ako minsan kumukuha, marami din namang mga nababagong paksa na minsan hindi nyo nakikita, kaya sa computer ito'y pupunta.
Magdala ng boses.
Oo, yan kapag sa iyong gawain.
Galing niya magsalita.
Ngunit kung ating pagpapasihan, di tayo matututo ng gagawain. Kaya naman ngayon, mga estudyante mamanda, kanilang sinasabi, aanin ang paggamit sa mga computer na may mga
Ngunit ang tao ay kinakailangan ng computer ngayon, lalo pa't tayo nasa modernong panahon. At dahil sa dami ng gawain ngayon, tayo napapagod din at nahihirapan.
Paano yun sa atin? Ikaw tayo sa
Kaya dali lang mas tinatangkilik ang mas nakakapadali ng kanilang gawain.
Libro'y akin ang nakasanayan mula sa matanda akong natutunan. Dahil ang aking kagustuhan, libro pa rin ang aking panlaban.
Alam kong copy-paste ang tema, ngunit hindi ba kayo nagtataka? Sa computer, walang hirap, may ginhawa, at kung may ginhawa, alam kong masaya.
Tapusin na natin ang labanan. Uumpisahan ito ni Robles.
Alam ko ang computer, mayroon din kaalaman. Ngunit ito rin, mayroong kabalatugan. At ito pa'y nakasasama sa ating mga kabataan. Kaya kung ako sa'yo, ito'y naniniwala.
O aking kalaban, o aking kalaban, ito nga ay may kalokohan.
Wow, ah, kuha ka naman.
Ngunit nasa sa'yo yan, kung ika'y gagawa ng kabulaktugan. Kahit anong mangyari, sa computer pa rin ako, dahil ang aking katalinuhan nanggaling rito.
Talagang ika'y nahihibang na aking kalaban. Sa tingin mo, panlaban ko na ang computer.
Si Jasper pinaka-energetic.
Diba? Sa libro nga.
Ang librong iyong sinasabi, sintanda pa ng nuno mo. Kapag napunit isang pahinang ito, ano pa ang halaga nito? At kung meron kang hahanapin, buong libro'y bubuklatin. Aabutin ka ng sansan bago mo ito matuntunan.
Kahit na anong iyong sabihin, libro pa rin ang magandang gamitin. Kahit na anong iyong, iyong gawin, libro pa rin ang aking pipiliin. Panig ng, panig, panig ng computer may masasabi pa ba? Gustong ihayag, ipaglaban niyo na. Ngunit anumang, anumang gawin niyong paninira, libro, libro pa rin ang magiging tama.
Ginagalang ko naman ang iyong pasya. Ngunit hindi naman ako gumagawa ng kahit anong paninira. Subalit ipinaglalaban ko lamang ang aking pasya. Dahil sa computer pa rin ako bilib at humanga.
Ang ganda, ang ganda niya magdala ng boses.
Saan na nakakalimutan na aking Ay mahalaga sa paaralan. Ngunit sa paaralan, ang libro ay mahalaga.
Oo nga't libro'y mahalaga at makakamura ka pa. Subalit libro'y nakakapagod gamitin, sigurado ika'y tatamarin. Hindi tulad ng computer ngayon, matatapos ang iyong gawain, ginhawa pa ang mararating.
Alam kong malaki ang may ginawa. Ngunit sa iyong ginawa may natutunan ka ba? Alam ko libro mahirap basahin para sa iyo. Ngunit libro pa rin ang aking maipapayo. Kung yan ang iyong ipapayo, mas mabuti pa ang iyong ilayo. Ang katwirang walang may gusto, ang computer pa rin ang panalo.
Pakinggan natin ang huling salita ng ating mga mambabalagtas.
Sa huli, libro ang aking pinili, pagkat ang lahat ito ay pinupuri. Dahil saan nga ba sisikat ang lahat, di ba sa libro ang dagat?
Paghahatol, sa aking pagtitimbang, lahat naman ay may lamang, pero mas nakakalamang, ito ay aking napili at, at ating ipagbunyi. Palakpakan natin ang nagwagi, palak palakpakan natin ang panig ng libro. Maraming salamat.